Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang Pito, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw na ito, ang ating pag-uusapan ay ang papel o ang gampanin ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations or ASEAN, ang mga isyong kanilang kinaharap, ang mga gampanin ng Pilipinas, gayon din ang kanilang mga patakaran na kanilang ipinatupad upang maitaguyod ang kapayapaan, pagkakaisa, kaunlaran at ang maayos na ugnayan ng bawat bansa sa Timog Silangang Asya. Halika't alamin natin ang mahalagang ginampanan ng Pilipinas. At ang ating mga layunin sa araw na ito ay ang mga sumusunod. Ang una ay natatalakay ang mahalagang ginampanan ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations or ASEAN. Ikalawa ay nabibigyang diin ang mga isyong kinasangkutan ng Pilipinas at kung paano ito nabigyan ng solusyon sa tulong ng ASEAN. Ikatlo ay napahalagahan ang ambag ng Pilipinas gamit ang pagsusuri ng mga aksyong ginawa upang marisolbahan ang mga issue sa ASEAN. At ang panghuli ay nakapagsasagot ng formatibong pagsusulit bilang pagtataya at matukoy ang natutunan ng mga mag-aaral sa ating klase. Bilang unang gawain ay magkaroon muna tayo o maglaro tayo ng card to interpret na kung saan ay kailangan ninyong suriing mabuti ang nilalaman ng isang editorial cartoon at ibigay ang iyong sariling interpretasyon. Bibigyan ko lamang kayo ng maikling panahon upang i-interpret at ipaliwanag ang inyong interpretasyon. Magaling, klase, ipinapakita nito ang paglaban ng ASEAN laban sa pagkuha ng China sa teritoryo sa Timog Silangang Asya. Mahusay! Kung kaya't kung ayun ang ipinapakita ng editorial cartoon, why ASEAN or ASEAN? Bakit dapat na higit na humingi tayo ng tulong sa ating mga karatig na bansa, higit lalo sa samahan ng ASEAN sa Timog Silangang Asya kaysa sa ibang bansa sa ating mundo? Sa iyong palagay, bakit kaya ASEAN? Magaling sapagkat sa ASEAN ay meron tayong collective will na ang layunin ay maipaglaban din ang ating karapatan sa isang maayos diplomatikong pamamaraan. Magaling, klase! Sa katunayan, bago pa man maitatag ang ASEAN or ang Association of Southeast Asian Nations, ay nakikipag-ugnayan na ang Pilipinas sa napakaraming mga organisasyon. Ang isa rito ay ang tinatawag nating SEATO na naitatag noong nineteen fifty-four. Ang SEATO ay tumatalakay sa isang samahang pangmilitar upang mapigilan ang pagpasok ng komunismo. Ito ay ang Southeast Treaty Organization na naitatag noong nineteen fifty-four sapagkat noong panahong iyon ay laganap ang pagkalat ng komunismo, bunga ng Cold War.
Ang ikalawa naman ay ang pagkakaroon ng A S A. Wala pang ASEAN, ngunit may A S A na, at ang A S A ay binubuo ng Pilipinas, Thailand at Malaysia at naitatag ng nineteen sixty-one. Ang ASEAN ay ang Association of Southeast Asia. Ngunit ito'y nabago nang may dalawa pang bansang sumali at lumahok, ang Singapore at ang Indonesia, at tinawag bilang Association of Southeast Asia Nations. Isa rin sa mga organisasyon na kabilang ang Pilipinas ay ang tinatawag nating MAPHILINDO, Malaysia, Philippines at Indonesia, na kung saan ay nagkaroon ng alitan ang Malaysia at ang Pilipinas dahil sa usapin ng Sabah, na kung saan ay isang teritoryo na pinag-aagawan ng Pilipinas at ng Malaysia. Ngunit sa kasalukuyang panahon, ito na ay kabilang sa Confederation ng Malaysia. Tandaan natin na ang Sabah ay pagmamay-ari na ng pamahalaang Malaysia sapagkat nagkaroon ng isang referendum at ang lahat ng mga taong naninirahan sa Sabah ay higit na piniling makasama sa Malaysia. Ngunit, gayon pa man, ang Pilipinas ay isa sa mga aktibong mamamayan or kabilang kasapi sa ASEAN. Sa katunayan na itatag ang tinatawag nating ASEAN Economic Community noong Disyembre twenty fifteen na ang layunin ay magkaroon ng single market economies upang maayos ang pagkakaroon ng kalakalan, ang pagpapalitan ng produkto, serbisyo at professional. Kapag sinabi nating ASEAN Economic Community o tinatawag din bilang A E C, ito ay may apat na layunin. Gayun din ang apat na katangian. Ang una yung tinatawag nating single market and production base. Ibig sabihin, tinatanggal natin yung pagkakaroon ng taripa or anumang trade barriers. Ito rin ay bahagi ng tinatawag nating A F T A, na kung saan ay magkaroon tayo ng free trade, nang walang binabayarang tarifa, na walang binabayaran na kung ano-ano paman sa pakikipagkalakalan ng kanilang mga produkto. Tandaan, ang unang layunin ay ang single market at production base. Ang ikalawa naman ay tinatawag nating competitive economic region. Ibig sabihin, kailangan lahat may trabaho. Kailangan maayos ang sahod. Kailangan nakakapag-export tayo at umaangat ang ating G N P at G D P at meron tayong economic growth. Pagdating sa competitive economic region, nakikipagsabayan tayo sa lahat ng bansa na mayroon sa Asia at sa buong mundo. Competitive sa madaling salita. Ang ikatlo naman ay pagkakaroon ng equitable economic development. Kung kanina economic growth sa competitive economic region, sa equitable economic development, ito naman dapat ay maayos ang pamumuhay ng mga tao.
Nakakakain ng tatlong beses sa isang araw, may oportunidad ang lahat ng mga mamamayan na makapagtrabaho, maaari silang magtayo ng kanilang mga local businesses at maayos at sila'y naninirahan sa isang ligtas, mapayapa at maayos na bansa. Matapos ang equitable economic development ay kailangan magkaroon ng fully integrated region in the global economy. Layunin naman itong magkaroon tayo ng integrasyon sa iba't iba pang mga organisasyon. Halimbawa, ang ASEAN ay maaring makipag-integrate sa United Nations, maaring makipag-integrate sa World Health Organization, maaring makipag-integrate sa ano pa bang mga, le- mga organisasyon o samahan sa ating mundo. Bilang ang Pilipinas ay isa sa mga founding fathers ng ASEAN, malaki rin ang kinaharap nito bilang isa sa mga kabahagi ng ASEAN, higit lalo sa isyu ng West Philippine Sea. Ipinaglalaban ng Pilipinas ang ating karapatan na kunin at angkinin ang sariling teritoryo at ipaglaban ang ating teritoryo, ang West Philippine Sea. Kung kaya't higit na humingi ng tulong ang mga Pilipino sa ASEAN bilang isang samahan at kapanalig upang maipaglaban ang ating karapatan. Ipinatupad ng Pilipinas, isa sa pinakamahalagang gampanin ng Pilipinas ay ang pagkakaroon ng people-oriented leadership. Nang namuno ang Pilipinas sa ASEAN o isa sa mga host country ng ASEAN, ginamit nila ang people-oriented leadership. Ibig sabihin, marunong tayong makisama sa ibang tao. Gawin natin silang produktibo. Maniwala tayo na kapag ang mga tao ay nakikisama, nakipagtulungan, nakikiisa, ay higit nating mapapatatag ang ating samahan. People-oriented leadership. Ibig sabihin, upang hindi naman ang isa'y naiiwan at napapabayaan, magtulungan tayo. Makisama tayo sa isa't isa. At ang pangalawa naman ay ipinatupad nila ang people-centered leadership. Ibig sabihin nito ay tingnan natin ang bawat bansa na may kakayahan upang maging maging matagumpay, upang maging isa sa mga magagaling na bansa sa ating mundo. Ibig sabihin nito, kung sa klase ay bawat isa ng miyembro ng isang samahan o isang ng group ay bibigyan mo ng mga gawain. Sapagkat naniniwala kang ang bawat tao ay may kakayahan at may kayang gawin at patunayan. Rin sa mga mahalagang gampanin ng Pilipinas sa ASEAN nang ipinatupad nito ang Consensus of the Rights of Migrant Workers. Marami sa ating mga overseas Filipino workers, maraming mga Asyanong nagtatrabaho sa ibang bansa ngunit nakakaranas ng kalupitan at pang-aabuso. Kung kaya't ang Consensus of the Rights of Migrant Workers ay pinapakita ang kahalagahan ng karapatan ng bawat manggagawang Pilipino at Asyano sa ibang bansa. At kailangan nating ipakita na ang bawat tao ay may karapatan at dapat natin silang irespeto at igalang bilang isang tao. Isa rin sa mga idinagdag ng Pilipinas ay ang ASEAN Declaration on Culture of Prevention for a Peaceful, Inclusive, Resilient, Healthy, and Harmonious Society na kung saan ay layunin alisin ang anumang uri ng diskriminasyon. Hindi dapat natin binabatayan ang anumang meron ng isang tao. Hindi dapat tayo nagkakaroon ng diskriminasyon sa kung sino pa man. Nobody has the right to discriminate anybody. Yan ang ipinapakita ng ASEAN Declaration on Culture of Prevention upang matumo natin ang pagkakaroon ng peaceful, inclusive, resilient, and healthy and harmonious society. At ang panghuli ay ang pagbibigay diin sa mga issue na kinabibilangan ng West Philippine Sea, ang global warming, ang denuclearization sa Korea, nariyan din ang issue ng climate change, nandyan din ang issue ng corruption at marami pang iba. Pinaunlad din ng Pilipinas ang kanilang patakarang panlabas at ang patakarang pangkalakalan. Pag sinabi nating patakarang panlabas, ito ay ang maunlad o ang pag-unlad ng ekonomiya at paggalaw ng produkto upang mapagtibay ang relasyon ng bawat bansa. Halimbawa, pumapasok yung mga technology gadgets mula sa Amerika papuntang Pilipinas or ASEAN. Pagpasok ng mga produktong mula sa Thailand sa Pilipinas, Pilipinas patungong Malaysia. Ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng palitan ng mga produkto. Nariyan din yung mga cultural exchange students. Pinapalit natin yung from Philippines, papalit natin sa Korea. Korea, pupunta naman ng Pilipinas. At nariyan din yung pagkakaroon ng maraming produkto, 'di ba? Produktong mula sa ibang bansa, pupunta sa bansa natin, yung pagkakaroon ng Netflix, Spotify, ng mga Disney at marami pang iba. Yun ang tinatawag nating patakarang panlabas. Pero pag sinabi nating pangkalakalan, dito na papasok ulit yung pag-alis natin ng mga tarifa. Pag-aalis natin ng mga trade barriers o yung pagbabawal natin ng mga restrictions ng mga quota. Ba? Ito rin yung paggawa natin ng Philippine Export Development Plan. Ibig sabihin, hindi lang tayo import ng import, hindi pwedeng pasok lang tayo ng pasok ng produkto ng ibang mga lahi. Kailangan din ay paunlarin natin kung paano tayo uunlad sa pamamagitan ng exporting. Sa katunayan, may dalawang uri ng patakarang pangkalakalan. May tinatawag tayong bilateral na kung saan ay dalawang bansa ang nagkakaroon ng pangkalakalan sa isa't isa. Halimbawa, ang Pilipinas at Malaysia, two countries. Indonesia at China. Halimbawa naman ay ang Thailand at ang Indonesia. Pero pag sinabi nating multilateral naman, class, maramihan, three or four countries. Pilipinas makikipagpalitan with China, with Indonesia, with Thailand, at with Singapore. So, multilateral.
Nung nagkaroon ng ASEAN at nagkaroon sila ng pagpupulong sa Malaysia, ay napatap-, naipatupad ang tinatawag nating Declaration Kuala Lumpur na hangarin ay magkaroon ng regional payment connectivity. Ang layunin nito, class, ay ang pagkakaroon lokal na pera. Halimbawa, peso ang ginagamit sa Pilipinas. Pag pumunta ka ng Singapore, hindi mo na kailangan magpapalit ng pera sapagkat tatanggapin na ang peso. Pag pumunta ka naman ng Thailand, hindi mo na kailangan magpapalit pa ng baht para sa kanilang pera, kundi ang perang Pilipino ay para na sa Association of Southeast Asian Nations. Basta kabilang ka sa ASEAN. Isa rin sa pinakamahalaga na pinatupad ng Pilipinas ay tinatawag nating ASEAN Australia New Zealand Free Trade Agreement na naganap noong two thousand nine. Layunin nitong paunlarin, palakasin ang ating ugnayan ng pakikipagkalakalan sa Australia at New Zealand. Nariyan din ang pagpapatupad natin ng E E Z European Economic Cooperation na kung saan ay nagkaroon ng ugnayan ang ASEAN at ang E E C noong nineteen eighty, 'di ba? Isulong ang interes ng Timog Silangang Asya sa pagdating sa ekonomiya, politika, kultura, sosyal sa European Unions. Mahalaga, klase, na meron tayong pakikipag-ugnayan sa ibang bansa upang matulungan natin ang bawat isa. Kung kaya't bilang pagtataya ng ating natutunan sa araw na ito, tukuyin kung ang pangungusap ay real, kung ito ay tama, o fake kung ito ay mali. Una, tanging ang Pilipinas at European Union ang mayroong patakarang panlabas sa isa't isa. Fake, mali. Ikalawa, itinuturing na ang Sabah ay bahagi ng Pilipinas sa kasalukuyang panahon. Fake, mali. Ikatlo, ang A E C o ASEAN Economic Cooperation ay layunin magkaroon ng single market economies. Magaling, real, tama. Panghuli, gumagamit o gumamit ang Pilipinas ng people-oriented at laissez-faire leadership sa ASEAN. Fake, mali, sapagkat ang ginamit nito ay people-oriented or people-oriented leadership. Magaling, klase. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong mapalalim ang inyong nalalaman patungkol sa papel at ginampanan ng Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations. Paalam at maraming salamat, klase. Hanggang sa muli!